Hindi siya natatakot si Bongson.
Hoy, ibalik mo na yung isang upuan.
Nakaligo rin after ten years.
Hugas ka na, kumain na tayo.
At si Sua. Dami kasing kuto eh. Ligo, ligo. Yung isa nagsa-sunbathing. Lalamig kasi nagpa-araw. Ang tiyaga ni Bongson, no? Papatuyo na lahat.
Hmm?
Dinilaan niya. Tutuyo na lahat. Ang pinakamaraming kuto si Sua.
Anemic na kasi si Bongson, wala siyang dugo. Wala nang masip.
Pero siya kasi ang maraming sugat. Si Bongson.
Wala na siyang masipsip.
Ano, we're going na. Umalis siya dun eh.